Hello guys, kamusta po kayo? Saan man panig ng mundo, sana okay naman po kayo. Welcome to my channel, Alfred's Home Cooking Lipa. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video na nagawa ko. Ngayon guys, ay may magtuturo ako ng mga senyales ng depression at paano labanan ang depression. Tara, simulan natin. Ang mga dahilan ng depression o kalungkutan ay walang nakitang kasiyahan sa mga bagay na dati nakapagpapasaya sa iyo. Kung minsan walang ganang kumain, kung walang ganang matulog o minsan na may sobra sa pagtulog. Karaniwan sa mga depression ay madalas may nervyos, walang ganang magtrabaho o dili kaya ay yung kanyang ginagawa ay yun at yun din. Kaya tulad sa mga factory o kaya uh, mga gwardiya na yun ang laging ginagawa na halos magtatayo ka maghapon, eh, nakakapagdulot din ng depression yun. Minsan ang depression ay madalas na pag-isip ng mga pangyayari sa hinaharap o sa kinabukasan. Yung halimbawa, yung hindi natin maiwasan yung kamatayan, nag-isip tayo kung ano mangyayari. Kaya minsan nakakapag ano rin ng depression yun. Kaya iwasan natin yung mga ganung bagay. Iwasan natin mag-isip ng mga malulungkot na bagay na nakakapag-depress sa ating buhay. Kuminsan, uh, ang kalungkutan o depression dahil sa mga napapanood natin sa social media, sa Facebook, sa YouTube, uh, yung mga balita sa T V na mga pangyayari hindi maganda, nakakapagdulot din ng kalungkutan sa atin sa pang-araw-araw na ginagawa natin. Yan lamang ang mga senyales ng mga depression o kalungkutan na maaaring mangyari sa atin sa pang-araw-araw nating buhay. Kaya dapat uh, gumawa tayo ng paraan na hindi tayo malungkot o ma-depress dahil minsan lang tayo mabubuhay sa mundo. Dapat uh, gawin natin ang mga bagay na makakapagpasaya sa atin kung ano man ito. Although hindi naman maiwasan ang kalungkutan kasi minsan sa mga pangyayari sa buhay natin, talagang dumarating ang kalungkutan. Eh, parte na ating buhay yan sa pang-araw-araw. Ngayon, bibigyan ko kayo ng mga paano natin labanan ang depression uh, base sa aking karanasan at sa mga karanasan ko at sa mga na, nababasa ko rin sa mga ganun din sa social media, pero ito ay base rin. Tignan muna natin yung mga paano natin labanan ang depression kung sakaling nag-depress kayo. Alam ko napadpad kayo sa channel ko dahil uh, naghahanap kayo na kahit sa simpleng bagay, maging masaya kayo for the rest of your life.
Uh, ang una, ang una natin gawin para maiwasan natin ang depression ay maging aktibo sa mga gawain sa mga buhay at magagandang plano. Makipag-usap sa mga taong positibo sa buhay at may mabuting ipapayo sa iyo. Makisalamuha ka sa mga taong uh, mabuti ang ipapayo sa iyo at makakapagpasaya sa iyo. Although may mga pangyayari na hindi natin maiwasan, uh, iwasan natin yung mga takot, mga bagay na nagpapalungkot sa iyo. Uh, hindi natin maiwasan yan, pero kung magagawa natin iwasan, iwasan natin yung makakapagpalungkot sa iyo. Iwasan natin yung mga takot, mga panonood ng mga mga movie na na hindi, pangyayari hindi maganda, uh, iwasan na natin yan. Dahil isa, isa rin yan sa mga sanhi na kalungkutan natin. Kung may mga barkada tayo na uh, inaaya tayo uminom, iwasan natin yung pag-inom ng alak kasi uh, una masaya yan, pero sa bandang huli, uh, madidepress tayo dahil dun sa tama ng alak. Kaya iwasan natin yung pag-inom ng alak para hindi tayo ma-depress. Uh, kung minsan yung para maiwasan yung depression dahil sa araw-araw natin ginagawa, halimbawa sa trabaho, uh, pag-uwi natin ng bahay, humanap tayo ng mga bagay na kaiba sa ginawa natin maghapon para maiwasan natin lungkot. Uh, manood tayo ng mga pelikula na positibo ang mga istorya para mawala ang ating kalungkutan kung sakali man. Uh, hindi naman sa iniiwasan natin yun, uh, maiibsan man natin yung kalungkutan dahil, dahil sa sa buhay natin ngayon, uh, yun nga sabi nila maiksi lang ang buhay, kaya dapat uh, iwasan natin ma- malungkot, uh, maging masaya lang tayo sa buong maghapon, gawin natin yung karapat-dapat na makakapagpasaya sa atin. Iwasan din natin ng, kung bawal sa'yo ang kumain ng marami, sobra o ano, iwasan natin yan na kumain ng marami dahil minsan yung sobrang kain natin dahil nadidepress tayo, uh, huwag tayong kumain yung katamtaman lang, tikman natin yung mga bagay na mga bagong ulam o pagkain na konti lang para maibsan lang natin yung depression natin. O kung talagang sobra na ang depression natin dahil sa mga problema, mga ano, pwede tayo magpatingin sa psychiatrist o doktor na maipapayo natin para uh, maiwasan natin yung depression sa buhay. Kasi napakahirap talaga minsan, kahit iwasan natin, hindi natin maiwasan yung depression o kalungkutan. Uh, kung meron naman tayong oras sa doktor, magpatingin tayo kung ano yung maipapayo, ano dapat natin para maiwasan natin ang depression at maging masaya tayo sa ating pang-araw na buhay.
At ang pinaka-importante na sa buhay natin, ah, lagi tayong manalig sa Diyos, magpasalamat sa na tayo ay ah, malusog, ah, kahit na simple lang ang buhay natin, eh, magiging malusog tayo, hindi tayo nagkakasakit kasi isa rin yan sa mga sanhi, yung wala tayong pera, gusto natin bumili ng mga bagay na gusto natin bilhin, hindi natin mabili. Ah, yun ang isa sa mga kalungkutan na ating mararamdaman talaga, yung minsan wala kang pera, ah, may problema ka sa jowa mo, o kaya wala sa piling mo ang pamilya mo, nasa ibang bansa, ah, o kaya nag-aaral anak mo, hindi mo pag-aral, iniisip mo palagi yun, na kaya ka nadidepress. Ah, kung mga ginagawa mo, ah, isipin mo sa kapakanan ng, ng pamilya mo yung ginagawa mo, kaakibat ng mga ginagawa mo na makakapagpasaya sa'yo, gawin mo na. Dahil sa panahon ngayon, ah, ang nangyari kasi, ang mga pamilya mo, anak mo, kanya-kanya sila ng mga ginagawa, kaya hindi, hindi na nagkakaroon ng communication. Dapat may communication eh. Eh, sa ngayon, sa, dahil puro cellphone, laro, ah, nawawala ng communication kasi importante kasi sa tao, ah, ah, communication sa, sa ating buhay, ah, yung makakadulot ng masaya, hindi yung makakabigay ng lungkot. Kailangan lang talaga natin ng komunikasyon, unawa, pasensya, at higit sa lahat, yung magdasal tayo na sa pang-araw-araw ng buhay tayo ay buhay tayo. Yun ang pinakamahalaga. Yun lamang po at magandang araw po sa, sa inyong lahat. Sana nakatulong yung konti kong kaalaman base sa aking nabasa at sa aking karanasan. Yun lamang po at mabuhay po tayo hanggang gusto natin na may pananalig sa Diyos. Bye-bye. Good vibes and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye.